One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw ng Sunday. Have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Kaya naman sa mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat syempre sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. And then, of course, sa mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay okay at thank you so much sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman busy-busy sa pagko-comment sa comment section, maraming salamat. At eto, syempre may pa-shoutout ako sa inyo. So, shoutout tayo kay Snake Gem, Ricardo Junior Kinyusala, thank you so much. Uh, James Baluyot, maraming maraming salamat. Chibibo, thank you. Armado Buencanillas, thank you so much. Si Rosana McCormick, maraming salamat. Yaya Muhammad Dalmacio, Cesar Año Nuevo, maraming maraming salamat. Si Bobby Rodriguez, Russell twenty sixteen, thank you. Summer Sunday, maraming salamat sa iyo. Che Mardelar, thank you so much. And then of course, Carlos Magat at saka si Jervin. At syempre, hindi natin makakalimutan pasalamatan si Jervin Legaspi, Orlando Sebastian, si Jay Avella, Mahogany Brown, thank you so much, Glenn Mitra. At saka syempre maraming salamat din kay Doctor Glenn Pascual na tumututok din dito araw-araw lagi-lagi. Si Miriam Milanes, Melinda Martinez ng syempre Canada, thank you so much. Dave Velasquez, maraming salamat sa pagmamahal at suporta. Si Bobby Rodriguez, um, King the Maverick, thank you so much. Syempre kay Attorney Cornelo Dilag, thank you so much with Maverick. Ayun, maraming salamat sa inyo sa suporta at pagmamahal. At talaga naman nakakataba ng puso. And then, of course, hindi natin makakalimutan si Barbet Elizalde, Mads Vlog, at saka si Ronald Cuevas.
Maraming maraming salamat. At saka, syempre, maraming salamat din kay Madam Henrietta Soledad at Jenna Linapaton with, syempre, Ed He. Thank you so much. Ayun, saka si Christine Ann Perez. So, yan. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo sa araw-araw. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong chika sa inyo na talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Huwag na natin patagalin yung mga chika natin kasi talagang painit ng painit ang mga intriga, o, di ba? So, para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Chantal Smith sasalang sa Miss Grand Philippines. So, tingin mo, Mama Sam, may laban ba ang beauty ni Chantal Smith? Mm-hmm. Chantal Smith, alam naman natin na matangkad to, sexy, at saka yung beauty, oo, matalino pa. Why not? So, itry lang niya. Malay mo, siya ang next na Miss Grand Philippines natin. So, I'm so excited kung ano man yung ipapakita ni Chantal Smith kung sakaling sasali siya dito sa Miss Grand Philippines. And then, looking forward ako kung ano yung mga pasabog na gagawin niya. So, sa Miss Eco International, nag-first runner-up siya. So, malay mo sa Miss Grand ay mag-title na siya ng bonggang-bongga kung magugustuhan ni Mister Nawat yung beauty na meron siya, <laughs> di ba? So, ang alam ko, maganda naman si Chantal. So, go, go, go lang. Why not? Diyos ko, yung beauty ni Chantal ay talagang masasabi ko, very grand ang dating. At masasabi ko din na excited ako kung sakaling sasali si Chantal Smith dito sa Miss Grand Philippines twenty twenty-five. Looking forward tayo dyan. At eto ang sumunod na chika, May two, uh, pageant finale ng Miss Universe Philippines at saka Puteri Indonesia twenty twenty-four. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, syempre tututok ako doon sa Miss Universe Philippines. Ano naman paki ko sa Puteri Indonesia? So, feeling nila powerhouse na kasi sila, di ba? So, yon. So, go, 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 go. Puteri Indonesia, laban. So, successful ang Puteri Indonesia last time. In fairness naman sa kanila, very successful yung mga queens nila na lumaban sa international pageant. Ando dyan, nakakuha sila ng corona sa Supranational, Miss Cosmo, tapos nag-third runner-up, fourth runner-up sila sa Miss International. So, good job, di ba? Sa Miss Charm, tapos nag-top five pa yata sila o nag-top ten. O, top five nga, oo. So, yun. So, good job. Good job sa Puteri Indonesia. In fairness sa kanila, they are trying their best na talagang mag-penetrate sa international pageant. At kudos naman, di ba? Dito naman sa Miss Universe Philippines, syempre, good job din ang ating pinanlaban sa Miss Universe na si Chelsea Manalo at sa mga ilan nating candidates na in-appoint or in-appoint para mag-compete sa international pageant. So, congratulations pa rin sa Pilipinas kasi kahit sabihin mo, Top thirty yung narating natin sa Miss Universe, pero naman nakita naman natin na talaga namang grabe ang pakikipagbakbakan ng pambato natin dito sa Miss Universe at nakuha niya nga ang Miss Universe Asia. So, happy-happy talaga. So, yan. So, syempre looking forward tayo sa susunod na taon kung ano ang ipapakita ng Puteri Indonesia sa magiging laban nila sa international pageant and then ganun din sa Miss Universe. Job well done. So, good luck and wish all the best. So, yan. Kaya laban yan. Exciting yan. O, di ba? At para naman sa sunod, sumunod na chika, speaking of laban, Mama Sam, tingin mo, kamusta kaya ang laro ng mga pambato ng Laguna katulad na lang ng Los Baños, Laguna at si Yana Aduana? Well, ang masasabi ko, talagang tinatry naman nila yung best nila, di ba? So nakikita naman natin na talagang hindi pa rin sila tumitigil sa uh, ibigay yung galing nila dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And I'm looking forward kung ano pa yung mga eksenang gagawin ng mga pambato ng Laguna dito sa Miss Universe Philippines. I think malakas, malakas yung laro nila. Katulad na lang ni Laguna, possible na maging Miss Universe Philippines. At si Nilaunan Laguna, ganun din naman, di ba? So, nandoon na laban lang, fight-fight lang, kaya, lang, kaya nila yan. Siyempre, uh, iba pa rin yung ganda ng Laguna. At isa nga sa mga nakita kong maganda ang evening gown ni ano, Los Baños, di ba? Last time, napansin natin yung evening gown niya, bongga. Kaya, laban yan, o, di ba? So, kaya yan. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang tingin mo sa magiging laban ni Cebu City dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, maganda yung styling niya, no? Maganda yung, yung mga makeup niya, maganda yung mga paandar niya. So, looking forward ako na sana mag-penetrate siya hanggang sa dulo ng competition ng Miss Universe Philippines. Ito namang pambato nila sa Cebu ay talaga namang masasabi natin may angkin siyang ganda at talino at malay mo, siya ang makapag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines na hindi mo inaasahan. Di ba? At tignan natin. So, basta support-support lang, laban lang. At para nga sa sumunod na chika, Veena. Special treatment daw at nagiging unfair daw ang laban ni Veena para sa mga ibang kandidata dahil nga sa special treatment na ibinibigay ng Miss Universe Thailand at Miss Universe Organization kay Veena. So, si Veena na kaya ang susunod sa kanya, oh, di ba? Magiging Miss Universe. To be honest, it's time to shine para kay Veena, di ba? After naman ni Veena maranasan yung mga ano, yung mga paghihirap. Pero ang akin, sana magkaroon sila ng fair na labanan sa mga kandidata. Kasi parang Aminin man natin, nagiging unfair yung laban ni Veena kasi una na nilang, o oh sige, mag-sale ka, tapos nakabenta ng ganong kadami at ganong kalaking halaga. So parang, alam mo yon, advantage kasi to kay Veena pero nagiging mukhang unfair para sa ibang kandidata. Kasi kung ako yung magiging kandidata, hindi ko na lang itutuloy yung laban ko. Ibigay nyo na lang yan kay Veena. At si Veena na lang ang ilaban ninyo sa Miss Universe. At bakit pa tayo dito magkakaroon ng kompetisyon? Pero, syempre, dapat maging, ano pa din, competitive pa din yung mga ibang candidates. Hindi porket na parang binibigyan ng special treatment si Veena, ay uurong na kayo. So, dapat ipakita ninyo sa organization na mas deserve kayo sa posisyon na to, di ba? So, good luck. Ay nako, ganyan talaga ang buhay. Mahirap i-estimate. Charot! So, tingnan natin kung ano magiging eksena ni Veena sa Miss Universe Thailand. At, at para naman sa sumunod natin, chika, Chanel Olive, sinabihan na she look old. <laughs> At ang, ang batikos naman, ah, at sinagot naman ni Chanel Olive yung batikos sa kanya. Sabi niya, Miss Universe accept me, bakit naman hindi? Age is, is not a setback. It's our power. At thirty-four, at thirty-four pa lang siya, I've never felt more beautiful mm-hmm, because of my experience. Ah, I've never felt more beautiful because of my experiences that I have shaped me into the woman I am today. To every woman told she's too old, <laughs> so chase a dream. Do it anything. Uh-huh. Mm-hmm. Ako, para sa akin ha, magandang inspirasyon si Chanel Olive sa mga kababaihan na nawawalan ng pag-asa, di ba? So ako para sa akin, gusto ko yung karakter niya dito sa Miss Universe Philippines. Ah, natutuwa ako sa kanya. And then doon naman sa mga humuhusga kay Chanel Olive, huwag niyong kalimutan, minsan na natin pinalakpakan si Chanel Olive nang lumaban ito sa Supranational. And then ngayon nandito siya sa Miss Universe Philippines, tinatry niya yung best niya. And sana respeto sa mga kandidata natin at nandoon ako sa part na suportahan natin instead na husgahan natin. Kasi syempre, hindi naman biro, di ba? Na parang lumaban sila dyan tapos gaganyan-ganyanin lang. Nakakaloka kayo ng bonggang-bongga. So, yon. So, good luck. Good luck talaga. At, ay nako, Chanel, huwag kang maapektuhan sa mga taong, alam mo yon, ang nakikita lang ay physical na kaanyuan ng isang tao. So, yon, huwag kang mag-focus doon. Mag-focus ka kung ano ang gusto mong ipakita na laro dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Rising International Pageant, Miss Cosmo at Global. So, ang tanong, papasok na kaya sila sa Pagiging Big Five. <laughs> So yun, nakakaloka kasi may usap-usapan nga na ang Miss Global, ang target niya ay maging isa sa mga part ng Big Five dito sa international pageant. At hindi lang yon, ganun din ang Miss Cosmo ay maging number one naman. Nakakaloka. Ano ba, Pawi? O, charot. So yon, ako para sa akin, they are young pageant. Nagsisimula pa lang naman sila. Maganda yung mga pageant nila, pero syempre mas maganda kung ipakilala nila ng husto sa, sa buong mundo kung ano ang advocacy na meron ang pageant nila at kung ano nga ba ang goal nila dito, di ba? Kasi mahirap naman yan, yung parang gusto mo na kagad maging number one. <laughs> So, syempre, nandiyan pa rin ang Miss Universe, andiyan pa rin ang Miss Grand, nandiyan ang Miss Earth, Miss International, Miss World. So, unfair naman sa kanila. So, much better na, I think, ano ka muna, hintayin mo muna yung tamang panahon na dumating yan. So, habang hinihintay mo yung tamang panahon, kailangan mong palaguin ang sarili mo na mag-perform ka pa ng more. O, ganon! Kaya, laban. O, di ba? So, ako naman ay parang, why not? Di ba? Maganda naman sila. Gusto ko nga rin yung Miss Charm eh. Uh-huh. So, yon. Anyway, good luck na lang sa kanila. Basta, ilaban lang nila yan ng bonggang-bongga. At para naman sa sumunod natin, chika, lalaban kaya ng bonggang-bongga ang pambato ng Taguig ngayon sa Miss Universe Philippines na si Katrina Llegado? So, anong chika mo dito, Mama Sam? Oo naman, nakikita naman natin na nalaban na laban naman si Katrina Llegado ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Ito yung ikalawang pagkakataon na pagbabalik niya talaga. At nakita naman natin na parang nag-grow naman talaga ang Katrina Llegado bilang isang kandidata ng beauty pageant. At umaasa ako na malayo ang mararating niya at aabot sa dulo ng kompetisyon. Sabi ko nga, kung hindi to magmi-Miss Universe Philippines, I think magsusupranational to. So, yan. But tignan natin. Siyempre, nandoon ako na excited din naman ako sa ipapakita ni Katrina Llegado dito sa kompetisyon. At naniniwala ako na kaya naman niya ang laban niya. So, basta laban lang. Wish all the best para kay Katrina Llegado. Di ba? Diyos ko Lord, I'm so excited. Kasi, syempre, iba pa rin talaga yung galawan ng isang Katrina Llegado at nakikita naman natin na talagang one hundred percent na binibigay niya talaga yung fight niya dito. At abangan natin yan. So, yan! At syempre, para sa umunod natin, chika, Athisa Manalo na kaya ang kokoronahan bilang bagong Miss Universe Philippines? Dahil ang sigaw ng kadamihan, siya ang nababagay na ilaban sa Thailand. Ay nako! Alam nyo, sa totoo lang, syempre lahat naman tayo gusto natin at pangarap natin to para kay Ahtisa. And Tignan natin kung mag-aalay ng mga bituin sa langit. Maganda ang ipinapakita ng isang Athisa Manalo sa kompetisyon ngayon at mas parang naibibigay niya na yung tamang galawan, tamang sistema, at tamang kalmado na hinihingi ng, ng isang beauty pageant. At nakikita mo hindi siya gigil na gigil. Nandoon siya sa part na kalmado siya. Oo, kontrolado niya yung lahat ng galawan niya dito. And I hope na magtuloy-tuloy ito hanggang sa dulo. So, I wish all the best. Pero syempre, wag natin kalimutan na marami ding kalaban si Athisa Manalo, ha, na pwedeng makalusot at pwedeng makuha. So, minsan nang nangyari ito sa kanya at nakita naman natin na talagang possible naman yon. So, hindi natin pwede underestimate ng ganun-ganun lang yung kakayahan ng ibang kandidata. Kundi, uh, siguro mas better na suportahan na lang ang Athisa Manalo at tignan natin kung ano ang magagawa niya para sa kanyang laban. Kung siya na nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So, yon, are you excited? Maganda yung inilabas niyong bagong swimsuit, ano, no? Grabe yung atake niya doon. My gosh, talagang, oh my gosh, naloka ako. Sabi ko, ay talagang iba na talaga ang Athisa. Si Athisa talaga ay lumalaban. So, pakita ko sa inyo para mapanood ninyo. At talagang sabi ko nga, oh my gosh, eto na yon. Mukhang eto na. So, yan. O, di ba? Mm. Pa, oh. Hmm. Si C J Opiaza ang nag-post niyan. Pero masasabi ko na talaga yung galawan ni Athisa Manalo ngayon, mas iba, mas, mas panalo, mas kumakabog. O, ayan, pinost ko yan sa S B Crowd. Kung gusto nyo makita, panoorin ninyo with sounds pa yan. <laughs> Charot. So, yon. So, for sure nakita na nung iba yan. Pero kasi si Athisa ngayon, ang maganda kay Athisa, talagang ando doon siya, no, na kalmado lang yung laban at nagbibigay excitement nga sa competition ng Miss Universe Philippines. So, let's see. So, ako tingin ko for now, top five kaya ni Athisa. So, hindi ko pa alam kung kaya niya nang masungkit ang corona ngayon. At looking forward tayo dyan ng bonggang-bongga. So, laban lang, Athisa, kaya mo yan, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga nakikita natin ngayon na galawan ni Athisa Manalo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat guys sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like And subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.